Annyeong! So for today's video guys, ay mga kapitbahay muna tayo.
Luna, annyeong.
And nandito tayo ngayon sa bahay ni Bebe Pina. I'm sure kilala niya na siya. At nakakasama ko na siya lagi sa mga video ko. And now, meron na siyang dalawang anak. Parang kailan lang. Baby boy lang meron siya. Ngayon meron na siyang baby girl at super duper duper cute. Sobrang bibo, sobrang cute. Kaya sobra akong na-enjoy sa kanya. Kung pwede ko nga lang siyang iuwi talaga, iuuwi ko siya. Kaya lang, hindi pwede.
Luna! Luna! Annyeong!
Kaya ayun, hihiramin ko na lang muna siya for today. I-enjoy ko yung moment na may baby sa harapan ko. Tunay nga naman talaga na masarap sa pakiramdam kapag merong baby, no? Kasi napaka-inosente ng mukha nila. Parang wala silang mga problema, di ba? Yung mata nila masyadong inosente sa mga bagay-bagay. Kaya ang sarap sa feeling na meron ka nakikitang baby kasi yun, nababawasan yung stress mo, yung problema mo nang hindi nila alam, hindi nila sinasadya. Actually, kaya talaga ako nandito is para magkaroon kami ng practice dahil meron kaming performance ko, no, sa darating naming Christmas party. And etong si Bebe Pina ay nagsuggest na kami ay sasayaw. Though ang paa ko ay kaliwa, kaya I need more practice. Kaya nag-set kami ng schedule kung kailan kami makakapag-practice kasi hindi naman kami everyday available dahil sa aming mga schedule. So yan, natuloy siya ngayon. More more practice pa kasi hindi ko agad nakukuha yung step. And super thankful kay Bebe Pina kasi siya ang aming choreographer. Siya yung nagtuturo sa amin. Kailangan niya talaga maglaan ng more more pasensya rin sa amin, lalo na sa akin kasi hindi ko agad nakukuha yung step. Pero yun, happy lang, enjoy lang namin. Hindi naman kasi talaga contest yung sasalihan namin. Para mag-perform lang kami doon, katuwaan lang. Kaya ini-enjoy lang namin.
Nakahiga lang talaga si Seven, oh. Tara, tara. Dito ka. Malandi talaga tong anak ko. Ah, dito ka sa kaba. Doon ka kay...
Dito na lang sa ano.
Oo, dito ka, Dede. Dali. Tara, mag-start tayo.
Panoorin ko muna kayo sa tingin ko lang.
And isa sa dahilan kung bakit tuwang-tuwa ako at gusto-gusto ko talaga yung nangangapit bahay, lalo na dito sa mga Pinay kong friends, ay nakakakain ako ng mga extra pagkain, yung mga wala sa bahay, like mga Filipino foods. Actually, pwede naman ako magluto sa bahay, kaya lang, malungkot kasi pag ako lang yung kakain. Masarap yung nakasalo ka kumain, mga kapwa mo Pinay. Kasi ang asawa ko hindi naman siya mahilig sa Filipino foods. Although, tumitikim-tikim siya, konti, ganyan. Pero hindi naman niya talaga totally na-enjoy ang Filipino food. And hindi ko rin naman siya totally pinipilit na tanggapin or magustuhan agad yung Filipino foods. Slowly by slowly rin, para ako rin kung paano ko tinanggap ang Korean food, ganun din gusto kong maramdaman niya. Yung hindi, walang pilitan. Yung kusa mo siyang magugustuhan, kusa mo siyang ma-enjoy. Masarap kasi yung na-enjoy mo yung pagkain. Sinigang?
Yep.
Wow!
Natin. Well, makikikain kami.
<laughs> Nag-post na nga ako, sabi ko, mangangapit bahay lang.
Tara, tara tayo.
Ay, ganun na. Tingnan mo, tingnan yung nakatunghay na yung chismosa ng bayan.
Tapos <laughs> si Mosang.
Kain na daw siya.
Si Mosang. Ako ay gutom na.
Ay!
Kasi inubos ko na kasi yung ano.
Try ko kung kumain. Lo!
Live yan.
Ay! Seryoso?
Hindi mo nilagyan ng kamatis na madami.
Walang kamatis.
Ay, tapos sinabi mo sa akin may bahay.
Sa kanya, laman siya mo lang yan.
Umuwi ka muna dun palit.
Teka lang, teka lang. Wala na nakakain.
Nangangapit bahay. Nangapit bahay.
Hey!
Ayaw niya.
Ay, Merry Christmas ka na.
Tagal na yung ice.
Huwag mo na ilagay mo, ilalagay mo pa yun.
Siya si Subi.
<laughs>
Alright, love team of the year!
Magiging magbalay ba kayo?
Uy!
<laughs>
Uy, napaka-aggressive ng anak ko. Anak, magpakainahon ka.
Oo nga.
Dalaga Pilipina ka.
<laughs> Magpakipot ka muna, magpakipot.
Ay! Siya yung nangahalik!
Nani ka na. Papa, wala, papa.
Napaka-aggressive ng anak ko.
Papa.
Anak, anak! Anak! Anak!
Sabi, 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 papa.
Kaninong technique mo natutunan niya? Ay, ang landi! Hello?
Hoy! Hoy! Dalagang Pilipina!
Kinikilig siya.
Oh my God!
Dalagang Pilipina!
Kunyari pa nahawak sa buhok ko.
Magdalaga Pilipina!
Nakasimangot si, ano, si Hein.
Uchi! Dalagang Pilipina!
Eh, hinawakan niya yung kamay, sabi niya, ginaganyan niya.
Diyan talaga popo, popo eh, no?
<laughs> Anak, anak, kantahan mo, anak, kantahan mo si ano.
Ayaw niya eh.
Dali, kantahan mo.
Marunong ka din.
Kantahan mo si boyfriend, dali.
Papa, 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 papa.
Oh, kanta mo si boyfriend. La, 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 la.
Laki ng subi talaga.
Ligawan mo, ligawan mo.
Ligawan mo.
Annyeonghaseyo.
<laughs> Tinuturuan din ng nanay eh.
Annyeonghaseyo. Kikis na naman yan, kikis na naman yan. Maluntot ka, ha?
Grabe to, hindi magpakadalagang Pilipina.
Koreana po siya. <laughs>
<laughs>
Ay, oo nga no!
Oo. Uy, kinakantahan ka na, oh.
Half-blooded pala to.
<laughs> Koreano siya.
Ay, chicks, meron nakaupo.
Nagpapa-impress, oh, ala.
Kaya nga eh.
Nagpapa-impress yan. Ala, Kuchi.
Ay, chicks.
Ala.
Buti hindi siya nangangagat.
Hindi, wala pang ipin eh.
Ah, ito to. May bata kasi nagigil ba?
Oh, hintayin mo lang yan, tayo magigigil na yan.
Nangangagat siya.
Baka soon.
At pag may medyo nasa gitna na yan, nagigigil yan kasi yung ngipin makati.
Anya.
Subiana! Subiana! Ano nga sa'yo?
At saka ano yung loko yan, bibigyan ka niya ng pagkain. Pag malapit na sa bibig mo, bigla niya isusubo. Ay, maniwala sa akin ng tatay. Ginanon siya, tawa siya ng tawa. Sabi ko sa'yo eh.
Baby shark.
Hindi.
Sabi niya, imposible daw gawin yun ni Subi kasi baby pa. Sabi ko, ay, mami, sabi ko, kung may ano lang, nakuhanan ko na, kung may cellphone.
Oo. Ang bibo eh. O, di ba? Sobrang bibo at cute niyang bata, guys. Manang-mana rin sa mama niya na si Bebe Pina. Ang sarap-sarap niya talagang iuwi. <laughs> Sa totoo lang, guys. O, tingnan niyo, o. Saan ka pa, oh. Pag tinitingnan ko nga siya, is naalala ko yung Teletubbies kasi isa siya doon, yung kulay pula, yung pinaka-baby doon. Si Po, ganon. Ang cute-cute talaga niya. <laughs> Ay, nako. Oh, di ba? Ang ligalig niya. Ay, nako. <laughs> Super duper cute niya. Break time muna. And umorder ako from Gongcha ng milk tea. Pero na-surprise ako kasi iba yung size nila. Though ang in-order ko ay lahat large. Pero as you can see, yung isa na ibang size. Siguro dahil siya yung naiba yung flavor. Na-experience na ba yun, guys?
Oo? Yeah? Ngayon?
Gusto-gusto niya talaga si ano, si Hailey.
Gusto niya nga, ka sabi niya pasabo ka gano'n.
Oo, may gusto mo ganyan. Kasi siguro nakikita niya laging ginagaya ko si kuya niya o ano.
Kaya pag very good ako kasi ang bata, ganun mo din ulo.
Sa'yo ba yan?
Medyo
Sa'yo yan?
Gusto mo? Uwi muna to.
Mamaya.
Ingat, babush. Bye!
We're going home. Pauwi na tayo ngayon, guys. And nandito ako ngayon sa bus stop. Waiting ako ng masasakyan pa uwi. And ang panahon ngayon ay malamig na maulan.
And yung upuan ay naulanan na rin, kaya hindi ako makaupo habang nag-aantay ng bus. Finally, malapit na ako sa bahay. Konting kembot at tumbling na lang guys, is nasa bahay na ako. And super duper ako nag-enjoy ngayon. Masaya talaga kapag na-meet ko yung mga kaibigan ko. Nakakapag-release ako ng stress. Kasi syempre, puro tawanan, puro kwentuhan. And may dumating pala ngayon na parcel or tekbe. Check ko muna kung sa amin talaga. Yeah, dito nga sa amin nga talaga ito. Kasi nakapangalan kay asawa. Sobra ako na-excite guys kasi may panibago akong blessing today. Ito ay mga oranges from Jeju, galing to sa ate ni asawa. And taon-taon talaga nagpapadala siya, walang mintis, walang palya. Lagi ako nakakatanggap ng ganito. Nagsabi na siya noong nakaraan na magpapadala siya sa amin ng oranges, which is red orange daw. And excited ako kung ano itsura niya, kung gaano siya ka-red. <laughs> And ayun, 10 kilo yung pinadala niya ngayon. Nakaka-excite na nung itsura niya. Ay, wow! Pula nga siya. Orange red. Oh. Matamis kaya to? Ah. Ah. Matamis na maasim. Yun yung lasa niya. And medyo malamig din kasi sa labas malamig siya. Parang galing siya ng ref. Vitamin C.
Every year, guys, hindi talaga si ate nakakalimot magbigay. So, taon-taon ako nakatanggap ng ganitong orange. Last year, iba naman yung binigay niya, yung malaki. Tsaka yung dalawang beses siya last year nagpadala. Kasi wala nga ako dito. Unang padala niya, wala ako. Si asawa yung kumain. Kaya nagpadala siya ulit. Bali, dalawang beses siya nagpadala last year. Ngayon, eto, nandito ako. Ang bait ni ate, <laughs> sobra. Kaya super thankful din ako kasi mababait yung mga kapatid ni asawa. Although, hindi ko pa sila masyado nabibigyan. Isa pa lang yung nabibigyan ko sa kanila. Si ate, na galing Jeju, na-meet ko lang siya nung kinasal kami ni asawa. One time lang, yun lang. The rest, tas hindi na nasundan. At yun nga, ini-invite niya kami sa Jeju. Matagal niya na kaming ini-invite doon na pumunta, pero hindi kasi kami nagkakaroon ng time ni asawa dahil din sa schedule ko sa school. So, available si asawa, ako yung hindi. Available ako, si asawa hindi. So, hindi kami nagtutugma ng schedule. But hopefully, next year, maybe next year, makapunta rin kami ng Jeju. Sana, cross finger, makarating kami ng Jeju. Makapasyal ako doon. And sabi ko nga, gusto kong mag part-time, manguha ng mga ganito. Kasi sila ate, meron silang farm na ganito. Hindi ko lang alam kung gaano kalawak or kalaki. Pero sabi ko, gusto ko mag part-time na mangunguha ako ng mga oranges. Tawag dito ay kyul, sa Korea kyul. So, mangunguha ako ng mga ganito. Part-time job <laughs> sa kanila.
아, 배불러?
Ay, ay, yung anak ko!
Nakangiti lang talaga si Steven, oh.
Ah.
Tara, tara. Dito ka.
<laughs>
Walang di talaga tong anak ko.